Mga kabayan, may napanood akong video nga nagkilaw siya ng paklang ng gabing San Fernando. Pwede pala yun mga kabayan. Kaya naman mga kabayan, nanguha na ako ng gabing San Fernando. At ito mga kabayan, oh. At tamang-tama ito mga kabayan, wala kaming ulam ngayong tanghali. Kaya naman, ito na lang ang aking lulutuin. Gawin natin dito mga kabayan. Hiwain lang natin ito ng tamang haba. Ganito lang kahaba mga kabayan. Tayo tayo. Suka. At ihawin na natin ito mga kabayan. Tara, nakaready na yung ating apoy. Ito lang muna mga kabayan ang ating ihawin kasi ito lang dito ang nagkasya. Biraw dito pa. O, ayan. Mga kabayan, nakapag-umpisa na ako magbalat. Ito na yung mga kabayan ang aking binalatan. Para tayo nagbabalat ng talong. Naghanda ko ng tubig mga kabayan kasi mainit masyado itong aking binabalatan. Para lang tayo nagbalat ito ng talong. Ay sobrang init mga kabayan. Tatapusin ko lang ito mga kabayan pagbalat. Meron pa akong hanguin doon. At ito na mga kabayan ang ating inihaw gabing Fernando. Ito lang kadami mga kabayan, oh. Marami yung kanina pero kumupos. Ito na lang yun. Gagawin natin ito mga kabayan. Ginaganito natin para hindi masyado mahirap kainin. Pinupinuho natin, hindi mahirap nguyain. Tatapusin ko lang mga kabayan paghibla-hibla nitong ating paklang ng gabing Fernando. At natapos ko na mga kabayan hibla-hiblain. Lagyan natin ito ng suka. Timplahan na rin natin ito ng asin mga kabayan para magkalasa na itong ating inihaw nga paklang ng gabing Fernando may paminta. Haluin natin para ma-mix yung mga rekado dito sa ating inihaw nga paklang ng gabi. At ito na mga kabayan ang ating rekado nitong ating inihaw na paklang ng gabing Fernando. Una po nating ibubulobo dito itong luya. Sunod po natin itong ating sibuyas at itong ating kamatis. Mayroon po tayong siling green na ginaya, itlog na maalat. At ito na mga kabayan, na-prepare ko na itong ating inihaw nga paklang ng gabing Fernando. Bago po tayo kumain mga kabayan, tayo po na ay manalangin. Amang Diyos nga makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po o Diyos sa patuloy nga mga biyaya nga pinagkakaloob mo sa amin. Marami pong salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Bago ang lahat mga kabayan, haluin natin muna itong mga kabayan para ma-mix dito sa ating inihaw nga gabing paklang Fernando itong mga rekado. Wow, sarap nito ah. Mabango. Ang daming rekado nito mga kabayan. Mm-hmm. Nasaan na?
Tikman natin mga kabayan. Ito. Mm. Ang sarap. Para lang inihaw nga talong. Mm. Ang sarap, mga kabayan. Kasi kahit wala ng sili, maanghang na po yung suka. Kumpleto na po siya. May bawang at saka sili. Mm. Mm. Magkanin po tayo mga kabayan. Mm. Sarap. Mm. Mm.